Yung puno ng alatiris dito guys sa Australia. Alatiris ba to? <laughs> Ganda ng umaga. Ganda ng umaga. Paano pag ganito yung umaga nyo guys? Ganda. Papasok ka ba? Dito pala may free wifi. Ayan o. Saka dito, free calls and wifi. Libreng libreng gamit yan, guys. So, working yan. Kita niya. Free national calls, Australia. Tapos may wifi pa yan. Telstra. Ayan yung steps. Ganda, no? Lakad-lakad. Australia, guys. Ang sarap. Pulo ng alatiris.